Welcome to Auntie Bolet's Cooking Show!
Hello, Kalab Cooking! This is Apong Bolet Cooking Show. Welcome back to my channel. Ayan mga Kalab Cooking, magluluto tayo ng adobong pata ng baboy. Ngayon, kukuha tayo ng pata ng baboy, hiwain lang sa medium size. Kapag bumibili tayo ng pata, piliin natin yung front legs kasi mas malaman yon. Pagkatapos nating machop, hugasan natin mabuti. Kung nahugasan na natin ng mabuti, pwede na natin tong i-marinate sa vinegar, sa toyo, sa bay leaf, paminta, bilog at durog, and then bawang at sibuyas. Haluin lang natin ng mabuti. Kung napansin ninyo, hindi naka-chop yung pata kasi nahirapan ako mag-chop. Mamaya na lang pagka malambot na siya. I-marinate lang ito ng 30 minutes. And then, initin ng kawali at maglagay ng cooking oil para iprito dito yung pata ng baboy. And pag mainit na ang mantika, pwede nang iprito dito ang pata ng baboy. Bayaan lang hanggang sa maging golden brown. Kung golden brown na ito, iset aside lang at kunin yung pinagmarinade. At ilagay dito ang piniritong pata ng baboy.
Lagyan ng tubig at pakuluan hanggang lumambot. Pakuluin sa mahinang apoy para dahan-dahang lumambot. Lagyan ng 2 o hanggang 3 kutsarang asukal para magbalance ang alat at asim. Pakuluan hanggang sa lumambot. Hayan, Kalab Cooking, luto na ang ating adobong pata ng baboy. Guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video ito. At saka sana huwag kayong magsawa. If you like this video, please subscribe, like, and share. And don't forget to click the notification bell for my new upload will send to you. And if you have a comment, please comment down below. So guys, bye-bye for now. See you on my next cooking show. Bye!